Good morning po sa lahat ng students sa Open University, sa B S E N T. So, isang magandang weekend po sa ating lahat. So, welcome po dito sa ating course na pinamagatang Filipinolohiya at Pambansang Kaunlaran. So, muli pagpapakilala po, ako po yung magiging professor nyo para sa subject na ito. Ako po si Eliza M. Teodoro, mula po ako sa College of Arts and Letters, Kagawaran ng Filipinolohiya. So, saglit na oryentasyon lamang po ito hinggil doon sa magiging paksa, tungkol saan yung subject natin, background, ano ba yung mga activities na gagawin natin, paano yung pasahan, saan ipapasa, paano yung grading system. So, yung mga basic na katanungan about sa subject natin. Since naka-asynchronous po tayo at hindi pa tayo naka-petsa para dun sa tinatawag nating synchronous o yung pagkikita talaga virtually sa mga Zoom o di kaya doon sa mga Google Meet, no, sa Gmeet. Uh, inaasahan natin na magkikita pa tayo sa second block, which is sa uh, December pa po yun, medyo malayo pa. So sa ngayon ay asynchronous sessions muna tayo. So sige po. Uh, sa panimula, uh, para makilala nyo rin ako, <laughs> ano, na ako yung magiging prof nyo, at saan nyo ako makikita, sino ba ako, ganyan, no. So ako po si Eliza M. Teodoro. So background po, educational background ko ay nagtapos po ako ng aking bachelor's degree sa P U P Santa Mesa rin, sa ating sintang paaralan noong twenty sixteen, no, sa kursong Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. At nagtapos po ako ng aking M A sa P U P pa rin, sa graduate school, dyan sa may Nagtahan, noong December twenty nineteen, ng Master of Arts in Filipino. So yun talaga yung aking field, no? At dahil nga, uh, secondary education yung aking bachelor's degree, ay talagang teacher by heart, no? Talagang yun yung aking larang. Kasalukuyan din po akong mananaliksik, no? Uh, sa mga proyekto at hindi lamang dito sa ating institusyon sa P U P, bagkus ay maging sa N C C A at sa iba pa pong mga ahensya na nangangailangan ng pananaliksik, no? Kasalukuyan po akong nakatira sa General Trias, Cavite. Pinapaalam ko talaga kung saan ako nakatira, <laughs> no? In case na halimbawa may bagyo, may sakuna, um, nawala ng internet, nawala ng signal dito sa lugar namin, uh, maiintindihan nyo, no, kung bakit wala ako, no? Bumabaha, wag naman sana, no, kung merong calamity, sa panahon na yon, no? At gayon din, kayo rin, no? Uh, sana maging bukas tayo doon sa usapin ng lokasyon, lalo na sa ganitong klase ng panahon kasi, um, halimbawa, ako dito ako sa Gentry nakatira, pero boundary kasi kami ng Amadeo. So, malapit na ako, fifteen to twenty minutes na lang, nasa Tagaytay na ako. So, kapag nag-aalburuto yung Taal, katulad ngayon na may mga volcanic smog, ganyan-ganyan, very hazardous siya, at magkaroon ng earthquake, <laughs> huwag naman po sana, knock on wood, ay, no, uh, baka magkaroon tayo ng kanselasyon doon sa ilang mga asynchronous na klase. Siyempre, mag-e-evacuate din ako, <laughs> no? Pupunta muna ako somewhere out there, no? At kung saan man tayo. So, kung kayo rin, ganun din, kung nasa sitwasyon din kayo na, uh, yung lugar nyo, no, may calamity, magbigay alam, no? So, kasalukuyan po, ako po ay isang nanay, no? Tatlo, magiging tatlo ang aking anak. So, yung panganay ko na lalaki ay six, yung isa ay one, magtutu sa February next year. At itong si Telo Himig na nasa aking sinapupunan pa, <laughs> nasa aking tiyan pa. So, huwag kayong mangamba kasi baka iniisip nyo, hala, si Ma'am buntis, baka mag-file ng maternity leave. Um, hindi ako nag-file kasi manganganak ako December. So, due date ko is December thirty-one, pero inaasahan ko na baka kalagitnaan ng December, manganganak na rin ako. So, no need kasi wala na rin namang pasok nun. So, go lang ng go. Tsaka, um, dito lang, dito lang sa panganay ko ako <laughs> nag-file ng maternity leave. Kasi dati, um, nag-face to face ako nun, tapos preschool pa yung tinuturuan ko. So, nakakapagod siya. Pero sa tingin ko naman, dahil naka-online class pa rin naman tayo, ay kaya pa. At mahirap na rin, no? Alam niyo naman na kahit saang school tayo pumunta, may kakulangan ng teachers. So, uh, iniisip ko rin yung welfare ng students ko sakaling mag-file ako at hindi makahanap agad ng magiging substitute teacher. Maiwan kayo sa ere. Eh, since online naman tayo, kaya natin yan, no? Maniwala lang kayo sa akin, kaya natin yan. Maitatawid natin yan. So, ayun. So, dako tayo doon sa usapin ng description ng course o ng kurso. Ito ay mula doon sa ating syllabus, no, ng ating subject. So, wag po kayong mag-alala kasi ibibigay ko rin yung syllabus. Ah, magkakaroon din kayo ng personal na kopya niyan. So, mababasa natin yan, no, at makikita natin yan. Karapatan niyo magkaroon ng syllabus. So, ayan. Ah, baka nagtataka tayo, anong kinalaman ng kurso ko, no, dito sa subject na ito? Bakit kailangan? No? Bakit mahalaga? Bakit college na ako, mag-aaral pa ako nito?
No? <laughs> At iba pang mga kataka-taka na normal, no, na naiisip, no, ng isang estudyante na hindi tumatahak ng humanidades, no? Kasi syempre kapag halimbawa course mo, history, communication arts, at iba pa na may ugnayan sa humanidades, parang given, given, no, given na yon na uh, may gets natin na kailangan tong subject na to. So, sige. Tinutugunan ng kurso ang pangangailangan ng isang lapat na kamalayang gabay or gagabay sa pagkakaroon ng pagpapahalaga sa pambansang kaunlaran, gayon din ang pagsusuri sa iba't ibang salik na nakakaapekto sa pag-unlad nito. So yes po, sa Filipinolohiya at pambansang kaunlaran, tayo ay mag-aaral ng kaisipan at prinsipyo at dito natin tutuntungan, no, ang talino at karunungan natin, no, bilang isang individual. Dahil nga naniniwala tayo, sinasabi natin na paano tayo mag-move forward sa isang bagay? O paano tayo magtatagumpay kung hindi natin kilala yung sarili natin? No? Kung nagtataka tayo, parang, um, halimbawa, sa simpleng bagay lang ng pagpili kung anong kurso mo, no? Maraming tao na nagkakaroon ng suliranin, problema dun sa usapin ng pagpili ng kurso dahil nga yun yung magiging trabaho mo eh. No? Yun yung magiging pagkakakilanlan mo, yun yung magiging tagumpay mo, no? So, ayan. Ayan, wait lang, nag-stop siya. Wait lang. Nawala yung share natin. Palakihin natin ulit. Ayan, no? So, yung mga ganong bagay, pinag-aaralan natin yan, no? So, kung gusto natin magtagumpay tayo doon sa kurso natin na, ah, alam ko E N T ta, kung hindi ako <laughs> sure, pero feeling ko entrepreneurship kayo. So, kung halimbawa, paano tayo magtatagumpay na sama-sama natin na mag-maayos yung ekonomiya, yung sitwasyon, kalagayan ng mga manggagawa, ng kanilang mga sahod, ng kanita, ng kanilang karapatan sa labor at iba pa, kung hindi natin kinikilala yung kasalukuyang sitwasyon ng isang bansa, no, ng industriya nito at ng iba pang mga salik na nakakaapekto dito. So, napakalinaw no, no, na kikilalanin natin, magdidiskurso tayo sa pag-unawa at pagsusuri at sa pagsasapraktika ng mga kaisipan sa Filipinolohiya. Ngayon, sa pag-aaral natin ng kasalukuyang sitwasyon ng ating bansa, hindi mahihiwalay doon yung historical approach natin doon sa nakaraan. So, ibig sabihin, Um, nahahati siya dun sa tatlong bahagi. So una, kikilalanin muna natin yung Filipinolohiya per se bilang isang kaisipan at kahalagahan dun sa industriya na meron tayo at paano ito nakakagawa ng isang, ah, tinatawag natin na, ah, national industrialization, no? Pangalawa, yung pagsusuri natin doon sa kalagayan ng wika, kultura at lipunan batay doon sa kaisipan na taglay ng bawat isa sa atin. So, ibig sabihin ma'am, halimbawa, lahat po talaga ng kaisipan kinikilala natin dito. So, halimbawa, ah, pati yung kaisipan niya na hindi maganda sa tingin ko, halimbawa, ah, tamad siya, ganyan, ganyan. <laughs> Opo, all in all, no? History and everything, in all aspects ay tinitignan natin yan, no? Dahil ang lahat ng bagay ay may pinag-uugatan, no? Doon sa pagsipat natin, no, victory at saka no actual na pangyayari ng isang society, nakaunggat yan doon sa kanyang history. So ikatlo ay yung paglalapat at practice ng mismong kaisipan na yon, ng mismong philosophy na yon, doon sa interaction sa at immersion ng mga individual doon sa society. So sa ngayon, very theoretical yung pagpapaliwanag ni ma'am, no? Parang, hala, ano yun, <laughs> no? Medyo lumulutang tayo. Pero maniwala kayo't sa hindi, this subject is very relatable, no? Kasi lahat ng napapanood nyo, lahat ng, um, hanash, <laughs> sabi nga nung kaibigan ko, lahat ng hanash mo sa Facebook, lahat ng, um, reklamo, lahat ng pagkabanas mo sa naririnig mo sa balita, sa, sa radyo, sa T V, sa SOCMED, everything makes sense, no? Pag linagay natin doon sa bakit nangyayari yon, no? At nagugulat tayo na kailangan pala natin siyang aralin this time around to make everything objective, no? Para talagang now put into different perspective natin yung mga bagay-bagay. So, ma'am, parang yung tunog niya parang psychological approach. Yes, no? Kasi pag-aaralin din natin yung psikolohiyang Pilipino o paano nag-iisip yung mga Pilipino. So, ayan, no? So, sa dulo ng kurso, makakabuo yung mga mag-aaral ng isang panimulang papel o pananaliksik. So, medyo mabigat yung pananaliksik. So, may ginawa na lang tayong bago dyan, no? So, sa akin ay critical na papel na lamang ito. So, ito yung mga, uh, tatalakayin natin sa subject na ito. So, una ay yung wisyo ng Filipinolohiya, ugnayan ng wika at, ay, <laughs> sorry, ugnayan ng wika at kultura, epistemolohiyang Filipino, Filipinolohiya, Pilipinolohiya at Araling Pilipino, nasyonalismo at wika, edukasyong bilingual, tungo sa pambansang industrialisasyon at kapwa at kritikal na pedagohiya. So, lahat ng yan, ako magdi-discuss. Okay? So, ibibigay ko rin sa inyo yung PowerPoint niyan, yung script niyan. So, ibig sabihin, pag nagdi-discuss ako, uh, hindi nyo na kailangang mag-take down notes at higit sa lahat, hindi nyo na kailangan i-screenshot yung bawat uh, share ko na screen dahil ibibigay ko naman yung PowerPoint. So, ibig sabihin, ang gagawin nyo na lang ay umupo at makinig. No? Ngayon, um, yung recorded, meron kayong recorded discussion na naka-upload sa Facebook na pwede nyong balikan. Ibibigay ko rin yung link kung sakaling may mga activity tayo na kailangan nyo mag-review, kailangan nyo balikan yung sinabi ko. So, yun, titignan nyo lang siya doon. So, walang kayong tatalakayin sa klase na reporting or anumang paksa, maliban doon sa pagbabahagi ng critical na papel natin hinggil sa pambansang sitwasyon. So, di ba sabi doon sa kanina, last part ito. Pero ang gagawin natin ay on the process na rin. No? So, habang nag-asynchronous discussion, nagtatalakay na ako, blah, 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 binubuo nyo na itong papel na to. So, it means, ngayon pa lang, no, pagka, pagkasimula ng linggong ito, mamili na kayo ng mga kagrupo nyo, no? At ma'am, ilan po sa bawat grupo, kayo na po bahala doon, no? I-update nyo na lang ako kung sino-sino kayo sa group. At ma'am, sino po mauuna, kayo na bahala doon, no? Magbunutan <laughs> kayo or what. Pero ito yung critical na papel, no? So, pagsusuri sa sitwasyon ng, so pipili kayo dito ng paksa. So, meron tayo dyan, transportasyon, agrikultura, pamalakang ekonomiya, edukasyon, at media. So, anim yan, no? Anim na grupo kayo. So, may makikita kayo dito na mga open and close parenthesis, ito yung mga paksa na inaasahan nating makita, no? Doon sa mga bawat larang. So, ma'am, ano po yung kabuuan ng papel? So, ano yung dapat na makita natin sa papel, maging doon sa presentasyon nyo? Dapat ito ay tumutugon doon sa mga katanungan na, one, ano ang kasalukuyang sitwasyon ng industriya? Naghahatid ba ito sa isang maayos at makabuluhang pamumuhay? Ikalawa, ano yung matingkad na suliranin o problem sa industriyang ito? At paano ito nakakaapekto doon sa isang college student na tulad mo? No? Ikatlo, ano yung mungkahing solusyon ng pamahalaan para matugunan yung suliranin na ito at nangyayari na ba ito sa kasalukuyan?
Ikaapat, dahil sa mga suliranin na nabanggit natin at tugon ng pamahalaan sa mga suliranin na ito, anong konsepto ng kaugalian ang nakikita niyo nalilikha sa mga Pilipino bilang tugon nila sa nasabing suliranin? So halimbawa, may suliranin sa pagkain, tumataas yung presyo ng pagkain. Um, bigas, lahat, no? Kahit kamatis, tumataas. Ano yung napapansin niyong kaugalian na nagagawa <laughs> nila, nalilikha nila? Ma'am, nagkaroon po sila ng one thousand pesos challenge. <laughs> No, naging trending po siya. So, ano ibig sabihin ng one thousand pesos challenge? Sa madaling salita, resiliency? Ano ba? Anong nangyari? No? So, ayun, deep realization, ganun. Magkakagrupo naman kayo, pwede niyong pagtsikahan kung ano yon, no? Siyempre, hindi niyo isusulat yan sa ganung pamamaraan. Pwede niyo isulat sa, uh, by examples, pero siyempre, academic yung approach, no? So, kalima, dahil sa kaugalian ng mga Pilipino na naging tugon nila sa nasabing suliranin, ano ang nakikita niyong kahihinatnan ng bansa sa loob ng limang taon? So, ito ay expectation versus reality setting plus mungkahi, no? So, madaling-madali, uh, kailangan lang pagtulungan. So, sa grading system natin sa dito, <laughs> sa course natin, no? So, una, nahati yung grades nyo kasi sa midterm tsaka sa final. So, tag fifty-fifty sila. Tapos yung pag kinombine sila, yun yung magiging final S I S grade nyo. Yun yung nakikita nyo sa S I S. So, una, sa midterm grade, yung mga gawain at midterm exam. So, meron pa kayong midterm exam. So, twenty thirty equals fifty percent. Tapos, yung final grade natin ay yung presentasyon ng critical na papel. So, thirty minutes per group kada meeting natin. So, susulat sa isang papel ang ambag ng bawat kalahok sa presentasyon at sa paglikha mismo ng pinal na papel. So, yes, no, college student na tayo. I know it's gonna be very hard, especially O U tayo. Uh, we're expecting that most of the students are working already, no? You're already, some of you are already professionals, no? Pero, please, no? <laughs> Wala sanang pabuhat, no? Um, do our task very, very well. At sinusulat ko talaga kung ano yung ambag mo. Kasi syempre, kinigrade ka pa rin individually dun sa ilang mga bagay, no? Halimbawa, sa paper yan, halimbawa, sinulat ng leader nyo na Ang nagsulat ng, ah, introduction ay si ganito, tapos yung introduction is very malayong-malayo <laughs> doon sa ginawa ng mga kaibigan mo or ng mga kagrupo mo. So, mahalata yun na talagang hindi ka nakikipag-coordinate sa kanila, 'no? Ah, at hiwalay, 'no? Hiwalay yung ideya, hiwalay lahat. So, nararamdaman naman yun ng magbabasa. So, doon sa unang bahagi, doon sa kahandaan ng pangkat, kaayusan ng presentasyon, kahusayan sa pagpapaliwanag ng tagapagsalita. So, ibig sabihin, individual grading yon. So, sa presentation sa klase, ibig sabihin lahat kayo magsasalita. Hindi pwedeng ilan lang. So, doon naman sa critical na papel, kaayusan ng pagkakasulat, balarila, bantas, tamang gamit ng M L A citation, nilalaman forty percent, presentation na, presentasyon ng ideya at paglalagom or summary. So, pwede itong balik-balikan, lalo na kapag nandun na kayo sa posisyon na binubuo o ginagawa niyo na yung papel. Okay? So, saan po namin i-upload yung mga activities na ginagawa namin dito sa subject niyo, ma'am? So, meron tayong M S Teams kasi hindi ko pa alam, trinay kong i-access yung Mabini Portal. Kasi alam ko dun tayo eh, <laughs> pero hindi ako makalagin. Tatanong ko pa yan, no, kung paano. Kasi alam ko talaga ang O U ay sa Mabini Portal. Pero gawa muna tayo ng M S Teams gamit yung inyong P U P webmail. Um, bibigyan kayo niyan kasi ganyan siya. Oh. Halimbawa, ang pangalan mo ay Juan Santos de la Cruz. Magiging email address mo ay j s de la cruz at scholar ng bayan dot p u p dot edu dot p h. So, hihingin ko to sa inyo para makasama kayo sa M S Teams at gagawa tayo ng Teams. Tapos, regarding na sa mga activities, two weeks mula sa araw ng posting ng activity ang deadline. So, halimbawa, ibinigay ko yung activity ng October one, ang deadline nito ay October fourteen pa. So, ganun kalayo. So, hinggil sa extension ng gawain, halimbawa, midterm exam, tas nagsabay-sabay kaming mga professors. Nagbigay kaming lahat ng midterm. Wala, trip lang namin <laughs> magsabay-sabay that day. Tapos, syempre, loaded kasi sabay-sabay kayo magbabasa dun sa mismong araw na yun. Pwede niyo akong pakiusapan na mag-extend. Syempre, minor naman ako. Alam ko naman kung saan ako lulugar. <laughs> Diba? Um, alam ko talaga na may mga subjects na mahirap talaga. So, sige, ah, magsabi kayo agad sa akin. Huwag na yung ura-urada na, Halimbawa, deadline bukas, ma'am, pwede mo hingin ng extension. Ay, nakakaloka, hindi pwede yun, be. Kailangan <laughs> magsabi kayo mga one week before. Kasi paano na lang kung inaasahan ko ng kolektahin yung mga gawa niyo that day. So, please, magsabi agad upang maayos ko yung schedule ko at maayos din natin yung schedule niyo. So, sa pinapasahan ng pinal na papel, yung, yung paper ng presentation nyo ay sa end of S E M at presentasyon ng papel. So, bato-bato pick kayo nga kung sino yung mauuna sa mga grupo. Spin the wheel, bardagulan, bahala kayo, <laughs> no? Basta i-inform nyo na ako kung sino yung mauuna at sino yung magkakagrupo, bigyan nyo na ako ng list ng mga pangalan nyo po. Okay? So, ayan. Next. Wait. Ayaw niyang mag-next. Ayan. Kung may mga katanungan hinggil sa ating course, sa ating subject, pwede niyo akong kontakin sa email na ito, manaloly, L Y, gmail dot com. Pwede rin doon sa institutional email address ko using the, um, tawag nito, dun sa ating webmail, yung a m teodoro at p u p dot edu dot p h. Pinakamabilis, pinaka-effective way ay doon sa Facebook Messenger, kahit doon sa ano, di ba, nahiya kayo kapag nandun sa G C. Mention nyo na lang ako sa ating G C na, ma'am, at Ly, may P M po ako. So, syempre, hindi man tayo friend, mapupunta yun sa <laughs> message request para makalkal ko doon yung P M mo. So, replyan ko kayo agad-agad, no? So, ilang pakisuyo, no, dun sa ating subject. Uh, tulad nga na nasabi ko kanina, uh, kapit lang, guys, <laughs> no? Kaya natin itong iraos, kaya natin itong gawin, no? Pakisuyo ko lang talaga is, hangga't maaari, ayoko talaga mambagsak, no? Um, kasi unang-una, pag nambagsak ka kasi, ang dami mo pang aasikasuhin papel kapag nag-resurrect yung estudyante na yan. Hangga't maaari, hangga't kaya ko, hangga't nasa loob pa tayo ng time frame na or calendar ng ating, uh, ng ating ganito, <laughs> no, ng ating, um, klase, please magsabi na kayo kung may mga suliranin kayo, may mga problema kayo, nahihirapan kayo sa pag-cope up dahil may work, may financial problem and everything, and so on and so forth, para magawa natin ng paraan. No? Hangga't maaari, hangga't kaya ko, gusto kong tumulong.
Ayoko talaga ng babagsak, no? Especially O U. So, sana, no, um, sa akin naman, hindi ako mahigpit, no? Ang akin ay magpasa on time talaga. Kasi sa ganung pamamaraan ko kayo bibigyan ng marke. Hindi ko naman na kaya mag-graded recitation, <laughs> no? Hindi ko naman kaya magpa-graded recitation pa sa online class dahil paano yun kung bigla kang nawala ng internet? Natawag kita that day. Eh di, zero ka kaagad. So, or di kaya bigla ka nagkaroon ng emergency. So, kung ano yung pinapagawa ko, make the most out of it. Make the most out of it, no? Galingan na natin, no? Kasi kahit yung activity, unti lang yun eh. Kung kaya nyo i-perfect, perfect nyo na be, no? Ah, huwag kayong mag-alala kasi kung sa dulo, uh, kine-question nyo rin yung grades nyo, pwede kayong manghingi sa akin nung ano, nung paano kinompute yung grade nyo. Wala, walang kaso sa akin yun. Transparent naman ako, no? Wala akong kailangang itago. Pero hindi ko lang kayo mapagbibigyan kapag, ah, hinihingi niyo yung hindi inyo. Halimbawa, hingin ko po sana yung ano, yung grade ni ganito kasi bakit siya mas mataas kaysa sa akin, ako mababa ako, gano'n. Hala, hindi pwede yun, no? Data Privacy Act. Pwede mo naman siya tanungin, no, kung ano yung naging grade niya sa mga activities. Naka-perfect ka ba? Gano'n. Or anong grade mo sa ganito? Kasi alam niya naman na talaga yun. So, kayo-kayo na lang magchika. Pero yung pag sa akin yung pahihingin yung datos ng iba, unethical na yun. No? At hindi ko talaga pwede ibigay yun. So, yun. No? Um, wala akong pinipiling oras kahit kailan pwede kayo magtanong sa akin. Chat lang kayo, no? Kung di ako nakapag-reply, di tulog ako noon. <laughs> Pero yun, kung may tanong nga, pwede naman mag-chat, no? So, o- open pa rin yung communication natin sa bawat isa. So, yun lang. So, kung may katanungan, so very brief lang, no? Dahil naniniwala ko madali ang lahat para sa atin. So, kung may katanungan, chat lang, P M lang, at mag-iingat palagi, no? So, bye-bye!